Office dito sa Koronadal City at saka sa Kidapawan City, Malaybalay, Bukidnon, at sa lahat ng uh, mga offices ng MERS Business Center. Good afternoon, good afternoon po sa inyong lahat. Well, mga kapartner, dito na po tayo sa ating uh, center of discussion. Kasi alam po ninyo mga kapartner, ah, ah, kung uh, mababasa ninyo yung news sa column ni Sir Mar Basilio, ay ka- kanya pong kini-question yung capability ng uh, tatlong uh, musketeers, tatlong mga pastor dyan sa tanggapan ng Southern Mindanao Mission. Ah? Kasi, ah, nako naman, anak ng titing talaga itong mga pastor na ito. Ah? Anak ng titing talaga itong mga pastor na ito, mga kapartner, dyan sa tanggapan ng Southern Mindanao Mission. Ah, itong tatlong ito, si Yata Yats, itong si Miado at saka itong si Gomez, mga kapartner. Ah? Nako, kung mabasa ninyo mga kapartner yung column ni Sir Mar Basilio ah, sa Punto News mga kapartner, kanya pong tinalakay yung uh, three musketeers dyan sa Southern Mindanao Mission, kung ano ang capability nila to question the MERS Business Center mga kapartner, kung papaano natin na pinatakbo itong MERS Business Center mga kapartner. Ah? Talagang pakialamero ito, mga pasaway na mga pastor dyan sa Southern Mindanao Mission, itong tatlong musketeers na ito. Ah? Mga pasaway kayo na pastor, ah, yung three musketeers dyan sa Southern Mindanao Mission. Naku naman. Ah? Yung uh, kanilang mga accusation mga kapartner ay pwedeng ibalik sa kanila. Kasi yung question nila kung bakit tayo nakakabigay ah, sa inyo na mga member ng MERS Business Center, bakit pakialaman pa, pa nila yan? Hindi naman sila, ah, hindi naman sila, anong tawag niyan? Hindi naman sila ang uh, talagang uh, concerned government uh, agency mga kapartner, kasi private institution lang po. At saka kung ating tatandaan mga kapartner sa ating constitution na Ah, there is a separation of state and religion, mga kapartner. Dapat hindi sila makialam sa ah, itong uh, sa mga private uh, institution, mga kapartner, tulad ng MERS Business Center. Ah, kasi tayo po, mga kapartner, ay hindi man nakikialam sa mga negosyo nila dyan sa Southern Mindanao Mission. Hindi natin alam kung yung ah, kasi yung uh, mga hospital ng uh, Seventh-day Adventist, mga kapartner, registered yan doon sa Securities and Exchange Commission as non-stock, non-profit corporation. Hindi nga natin gi-question kung paano nila, anong tawag niyan? Yung bang ah, yung bang ang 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 income diyan, mga kapartner, kung paano nila yon uh, ginamanage, ah, yung kita ng sanitarium, yung mga school institution ng Seventh-day Adventist, hindi tayo nag-question dyan. Ah, pero itong mga paki- pakialamerong ito, itong mga pasaway na ito, mga kapartner, yung ating business, na legit man ang ating negosyo, mga kapartner, ay kanilang kini-question. Ah? Walang hiya talaga itong uh, Three Musketeers dyan sa Southern Mindanao Mission. Tama yon yung na sinulat ni Sir Mar Basilio sa kanyang pahayagan, mga kapartner. Ah? Kasi hindi ka naman government uh, agency na concerned dito sa negosyong ito, mga kapartner. Ah? Bakit ka makialam? Ah, ganyan na siguro ang ugali ng tatlong musketeers na ito. Ah? Itong tatlong musketeers na ito, ganyan na siguro ang ugali niyan. Ah, mula ng kanilang uh, pagkabata, mga kapartner, ay gano'n na siguro yon sila. Ah? Mga pakialamero. Ewan sa <laughs> ating mga elders ng buong Southern Mindanao Mission, bakit during the constitu- constituency meeting, ah, bakit na-elect man itong tatlong ito? So ibig pong sabihin, hindi patas yung pagpili siguro ng director dyan, ha, ng mga workers dyan sa tanggapan ng Southern Mindanao Mission. Bakit nakapasok itong ah, itong mga pasaway na mga po ni At pinakialaman yung kanilang scam business noon na ngayon mga wanted na itong mga taong ito, mga kapartner. Ah, itong mga taong ito may mga search warrant na dahil sa operation noon ng Siantal, mga kapartner. Ah? Nako naman, walang hiya talaga ito. Ha? Mabuti hindi Camingawan yung dinadalang apelyido, mga kapartner. Kasi ang kapatid ng papa ko, yun man lang uh, bunso nilang babae, mga kapartner. Pero itong pinsan kong ito, itong dalawang ito, nako naman, kung saan yung ah, kung saan yung maraming mga blessing, mga kapartner, ay doon tapos ah, gumagawa pa ng story. <laughs> Nako naman, alam ko ang buhay ninyo. Huwag niyo kaming lokohin. Ha? Nako naman, baka ipahuli kayo. Ha? Kayong nagtago-tago kayo dyan. Ha? <laughs> Hanggang dito na lang po tayo, mga kapartner. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay sa ating palatuntunang uh, Isumbong Mo kay kapartner Roger Abing Camingawan. Kung mayroon kayong mga sumbong at reklamo sa inyong mga lugar, ay pwede ninyong isend sa uh, ating uh, comment box at pwede rin i-post sa ating uh, Facebook uh, page group ang Isumbong Mo kay kapartner Roger Abing Camingawan. Well, mga kapartner, hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat at magandang hapon po sa inyong lahat. At ito pa rin siyempre ang inyong sumbungan, kapartner Roger Abing Camingawan, ang kapartner mo.